Kasi di pinayagan ng beshi mo. Ara.
Ayan, magandang gabi po at uh, narito po kami sa tabing dagat dahil uh, last day na po ngayon. Kaya, uh, ayan, maliligo po kami.
Ano naman ginagawa mo dyan?
Natawag ako ng tawag doon, wala nasagot.
Kanya ka naman sa nag-iisa-isa. Niloloko. Niloloko kalaan niya.
Eh, hindi naman makita, oh. Hindi makita ang kagandahan nga, no? Hindi, saglit lang. Nangangawil ito, ano? Nag-aantay ni Rosie kasi kanya bagsak lang ng alangulan yan. Ano? Ano nahuli? Sa pukot? Nahuli? Alangulan? Ah. Ha? Diyan. Ayan po at uh, kasama namin si na Mylene. Ayun po sila. Ayun o si na Mylene. Ganda po. Yung dami nagdadating ang bangka, oh. Marami yung nagdadating ang mga mangingisda po dito. Yun. Mm-hmm. Ayan po si Nanay. Ayan si Mami.
Liligo.
Ayan si May uli! Wala ata eh. Ayan. May uli kayo? Ah. Uh.
Hindi ko na tayo maligo.
Wala daw huli. Diyan oh, dito. Maganda dyan eh. Diyan oh. Malinis naman dyan.
Doon tayo, mala may tubig. Hindi doon nauulan ng tubig.
Saan ka? Pwede nga, dito lang natin ilagay yung gamit eh. Ayan. Liligo po kami. Ayan oh, liwanag. Wow, ang ganda dito na. Oh, maganda sana kung mataas ang tubig. Ay, hanggang dito agad. Malalim na agad dito banda. Hanggang dito na agad ang tubig.
Ay, an, may tubig na.
Ay, dini, maayos naman doon. Dini. Dito. Pwede nga diniwanan ng gamit eh.
Dito. Dito ka muna, mamaya. Ninita na saan?
Nasa si Lilita.
Wala na ako si Ninita.
Nasaan na?
<laughs> Nagtatago si Ninita. Po at uh, nabol po lang namin dahil po pauwi na nga po rin kami. Yan, uh, naligo po kami dito dahil napakaganda po naman dito. Yan, oh. Ayan, oh, kung titingnan po ninyo yung uh, napakalinis po ng dagat. Magandang umaga po. Ayan, kasama ko po si na Mylene at Ninita. At papasyal po kami dito sa sa nanay ko dito sa Agkawayan. Ayan. Si na misis po napunta po sa Looc dahil may may importante lang po ang uh, nilakad sila doon. Okay.
Di hala. Sa ano ko na ibibigay ha?
O, kuhanin ko mo. Bagyo.
Gusto ko. Ah, may mga gano'n kayo?
Mm.
Magpinsan daw.
Pinsan mo yun. Oh, ayan, sumama ka. Ayan. Ay, lubusin mo yan.
Oy, sa ano ito?
Na itlog, gusto mo.
Sa kantin ito ni Loy.
Tanggalin mo yung jacket mo, mainit. Mainit kasi. Ha? Hindi ako nagkuha ng ibos. Meron na sa bahay. Ayan, bibili ng ice cream. Tuloy sa bibili ng ice cream. Sa Bombay. Ayun, oh. Oh, Cloud nine daw.
Magkahawig yung dalawang rin. Magpinsan gayong dalawa.
Opo.
Si Ninita tsaka ikaw.
Mm, mm.
Magkahawig eh.
Mm.
Pati ilong. Nakakawig din naman. <laughs>
Talaga, yung kain na ito na
Po, at may pupuntahan po kami dito na birthday yan. Ayun. Ayun, isama ko po. Ito po yung mabait na...
Sama akong babae.
<laughs> Ayan, oh. Kilala ka din eh, kasabay ko rin. Ayan, ang dalawa si Mylene. Ang ganda talaga ni Mylene, no? Yan ako hanga sa Mylene, no? Natawa yan, oh.
Happy birthday! Ganda ng maliit.
Hmm.
Sino kayo may birthday? <laughs>
Kanina hindi mapuntahan ng bukas eh. Tagal na tagal daw lutuin ng pansit.
Ayan, dami-dami yung bisita, oh.
Tayong bisita.
Marami daw bisita.
Oh.
Sarado. Kinat ko, nasasara ako. Yun lang doon.
Birthday na ni Ace. Sino ba may birthday? Ay, si Ninita?
Hindi ko alam eh.
Inabot na pala ng birthday dito si Ninita. Hindi, si Felicita.
Felicita! Ayun oh.
Patulog lang eh.
Nag-bless. Nag-bless ba kayo sa my birthday?
May bless kayo, oh.
Oo. Hmm.
Ayan.
Ano, kain na na kayo.
Baka natama natin eh. Ano?
Kakantahan muna natin.
Ayan. May birthday. Ayan, meron po kaming simpleng salo-salo dito sa aming tita. Ayan, kapatid po yan ni nanay, si Tita Peli. Ilan taon ka na, tita? seventy-six. So, tignan nyo, teenager na teenager. Kanta tayo, oh, kanta na.
Kanta na kayo, kanta na.
Happy birthday. Happy birthday to you. Walang sigla. Happy birthday.
Happy birthday to
Oh, isa pa. Mabilis. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, yun. Oh, happy birthday, Tita Peli.
Oh, happy birthday!
Make away. Lola Peli. Oh, yeah.
Wala, kain na na.
Wow. Wow, may spaghetti tayo, pansit. Ayan.
Yeah. Ano sabihin mo?
Happy birthday, Lola.
O ano pa?
Hmm.
Birthday.
Ikaw ba may birthday?
Birthday.
Ikaw ba, ikaw ba may birthday?
Aba,
Happy birthday.
ay, gusto ko ng
Oh, ayan na, oh. Sige, lalagyan na.
Ano na yung
Ikaw, ano gusto mo? Pansit? Ah, spaghetti.
Ayoko pala juice na yan.
O, akin na, lalagyan natin.
Ate Mami!
Spaghetti. Spaghetti.
Ayoko, ah, madudungis pa ako.
Oh, isa-isa lang.
Ano daw?
O, ikaw din. Ito, spaghetti. Gusto mo, be?
Kumain na ito doon.
Ito, spaghetti pala.
Pag ilalagay mo dyan kay ano, kakain ka pa.
Ito. Toto, ikaw, kakain ka?
Kaya alam mo, masarap ito, mantikilya.
Yesha!
Oo.
Ito ang nakakabisa ng mantikilya.
Ay, mantika.
Ito, pineapple ba to?
Ay,
Mga sardiyan, yan ang Partner niya, pineapple.
sarap.
Ayan, pagdating sa
Taco Bell.
Hindi bakit?
Wala lumabas.
Maraming amiga.
Mga Dabarkads. Kaya na kayo. Oh, mga Dabarkads mo. Yan.
Wow.
Pinatawa na niya ng ano.
Ilang taon ka na?
Kaya pinapag yung binibigay ko yung bintana.
Tanda nga ako sa'yo eh. Kami ni, matanda si pare taon.
Pagawa ng
Kami magkano noon eh.
Pare!
Ha?
Pagawa naman yan ng sikat.
Oh, seven.